Paano nga ba paganahin ang auto-reply sa ating mga Facebook page? Ito ay feature ng ating mga page na kung saan kusa itong magre-reply sa mga message gamit ang ready-made na message. Kung interesado po kayo, sundan lang po ninyo ito.
Una ay kailangan nating buksan ang ating Facebook page sa Google Chrome na kung saan ito po ay naka-desktop site. So dapat naka-check po yan. Pangalawa, kailangan po nating i-access ang Meta Business Suite. Pindutin po natin yan. Hanapin po natin yung inbox at i-click po natin yan. Kapag nag-loading na po, pumunta po kayo dito sa bandang taas at hanapin po ninyo ang automations. I-click lang po ninyo yan. Hanapin po ninyo dito sa baba ng automations yung instant reply. Kapag wala po dyan, nandyan lang po yan sa pinakababa. Ang gawin lang po ninyo, pindutin po ninyo yung edit. Meron na pong ready-made na message dyan na nilagay si Facebook. Nasa sa inyo na lang po kung i-edit po ninyo yan. Yan po ang maire-reply kapag may nag-chat po sa inyo. Para ma-enable yung feature na yan, kailangan lang po nating i-on yung instant reply dito sa taas. Kapag nagkulay blue na po yan, ibig sabihin gumagana na po yung feature na yan.